Target ng Kamara na maipasa sa ikalawang pagbasa ngayong linggo ang Resolution of Both Houses number seven. Sa kabila ng mga issue, tiwala ang mga kongresista na makalulusot din ang economic chacha sa Senado. Si Mela Lesmoras sa report. Rise and Shine, Mela.
After more than a week of lengthy debates and discussion on resolution of both houses number seven, through a committee of the whole House of Representatives, we will now vote for the approval of Committee Report nine eight five, which adopted R B H seven without amendment.
Sinimulan na ng Kamara ang plenary debates ukol sa Resolution of Both Houses number seven na naglalayong maamyendahan ang ilang economic provisions ng konstitusyon. Ayon kay House Majority Leader Manix Dalipe, sa Miyerkules target nilang maipasa na ang R B H seven sa ikalawang pagbasa at bago naman ang Holy Week break, umaasa silang maaprubahan na ito sa ikatlo at huling pagbasa. Gayunman, pagtitiyak ni Dalipe, bubusisiin pa rin nila itong mabuti at ang lahat ng mambabatas na may katanungan pa ukol dito, mabibigyan naman ng sapat na panahon at pagkakataon.
In-expect namin uh, na maraming pwede magtanong, so we are uh, binibigyan natin ng uh, tatlong araw na plenary debates ang ating resolution of both houses number seven. Hindi lang isang araw, hindi lang dalawang araw, kundi tatlong araw na debates, deliberation on second reading ang ating resolution of both houses number seven. And hopefully, by Wednesday, we can uh, vote on the matter on second reading.
Kahit ang minorya, masaya naman sa usad ng R B H seven sa Kamara, lalo pat nabibigyan sila ng pagkakataon na magbahagi ng pananaw ukol dito.
We're very happy with the turnout of the results. So um, moving forward into the process, of course, we leave it to our uh, majority floor leader, sila pong may call dito. But uh, we do ex we are anticipating that the same exhaustive deliberations would be afforded po, no, to the members of minority, that uh, we would have that assurance that we could really thresh out these issues kahit dito po sa uh, plenary deliberations na.
Pero kung sa Kamara, mabilis ang pag-usad ng R B H seven, sa Senado, iginiit naman ni Senator Sonny Angara na mas mainam kung tutulong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na kumbinsihin ang iba pang senador na suportahan ang sarili nilang R B H six. Ang mga kongresista hindi naman sang-ayon dito.
A call to the president and asking him to convince senators further, um, I think is a little bit um, asking for a little bit too much of the president, because given that the president has already mentioned it many times in many occasions, given that the president has stated his position on economic uh, amendments na kinikailangan na po talaga ng bansa.
I don't see any reason how our good our colleagues in the Senate would need any more convincing po, no? Because uh, precisely, first and foremost, the, all the convincing that they need should be done sa subcommittee naman po, no? We should be deciding this matter on the merits of the bill itself rather than the personalities that are pushing for it.
Sabi naman ng House Majority Leader, sa kabila ng mga issue sa huli, tiwala siyang ipapasa rin ng Senado ang economic charter change lalo pat para rin naman ito sa ikauunlad ng bansa. Bukod naman sa R B H seven, tinitiyak ng mga kongresista na patuloy rin ang kanilang pagtutok at pagbusisi sa ilan pang mahalagang panukala dito sa Kamara. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.